Nagbabalik po ang Saganang Mamamayan, gaya po ng aming pinangako sa inyo, uh, Kong Dante. Siyempre po, sa karangalan ng ating panauhin, kayo na po ang <laughs> magpakilala. Kasama niyo po dito dati sa C A, Commission on Appointments.
Kinakailangan mo ba natin ipakilala naman ang ating uh, panauhin dyan?
Oo nga po. Eh.
At kagaya po ng nasabi namin mga kababayan na tayo po ay masaya sa araw na ito, nagkapalad na muling makasama sa ating palatuntunan.
Mm-hmm.
Isa po sa tinitingala ng ating lipunan sapagkat marami na po siyang uh, pagsisilbi sa bayan, lalong-lalo na po sa Senado. Ang ating pong bisita mga kababayan sa umagang ito ay ang Senador uh, Panfilo Ping Lacson. Magandang umaga sa iyo, Senador Ping.
Magandang umaga, Kong Dante. At Jen, magandang umaga. At magandang umaga rin sa mga tagapanood.
Mm-hmm. Dati ho, Kong, eh, tayo ang naimbitahan sa kanyang tanggapan. Ngayon naman, tayo naman ang nag-imbita sa kanya dito sa ating uh, himpilan.
Hindi, pangako naman niya na kapag siya nagkaroon ng pagkakataon, eh, dadalaw siya sa atin para naman masilayan siya ng ating mga kababayan.
Opo. Mm-hmm. Doon, doon lang ho sa kanya, Kong, tanaw natin ng ibaba. Ngayon naman, eh, medyo ano tayo, <laughs> sa, sa, sa opisina niya, di ba? Medyo mataas ng konti eh.
Mm, maganda yung opisina niya.
Opo.
Kaya lang, eh, hindi siya masyadong nagtagal doon dyan.
<laughs>
Nung maisubmit niya yung kanyang uh, ulat sa ating uh, pamahalaan, ay sinabi niya na kayo na po ang uh, magtapos niyan.
Mm-hmm.
Ang aking pong bahagi ay uh, nagampanan ko na. Mm-hmm. Senador, mula doon sa inyong uh, pagkagaganap ng uh, tungkulin na iniatang sa inyong mga balikat ng Pangulo, napakalaking responsibilidad. At uh, natapos ninyo sa pamagitan ng uh, pagbibigay ng uh, kaukulang report na volume siya tayo na kung pinag-uusapan eh, mga libro, eh, palagay ko dal dalawang kahong malalaki yata yung naisubmit nyo sa pamahalaan.
Mm-hmm.
Ano pong inasahan natin doon, uh, Senador, na dapat sana eh, uh, nagawa na ng, uh, ng ating pamahalaan?
Uh, unang-una, Kong Dante, Jen, ano, yung trabaho ko talagang binigay, binigay sa aking mandate noon mm-hmm.
Mm-hmm.
under yung memorandum order na inisyu ng Malacanang, eh, para lamang magbalangkas ng tinatawag na Comprehensive Rehabilitation mm. Plan at saka yung proposed budget. Mm-hmm. Nagawa namin yon, wala akong implementation authority kasi. At ang implementasyon ay talagang nando sa mga implementing agencies, mga national agencies, D P W H, and so forth and so on. So, noong ako'y nakapagsumite na ng uh, plano, at uh, we even went beyond the mandate. Ano? Ang ginawa namin, nag-put up kami nung, napag-usapan natin ito noon, yung monitoring tool, electronic monitoring tool, na kung saan bukas ito sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga tinatawag namin Yolanda Corridor, na sila yung mag, uh, mag-track, mag-monitor ng mga proyekto.
Mm-hmm. Opo.
Mm-hmm. Ang nilista namin doon, Kong uh, Jen, ano, eighteen thousand six hundred forty-eight projects. Kaya nga, walong volumes yung aming uh, pinadala. At ito'y naaprubahan naman ng uh, Pangulo noong Oktubre noong isang taon. So, sa tingin ko, tapos na aking, uh, aking mandato. At nung ako'y nagpaalam sa kanya, nagsubmit ako ng irrevocable eh, resignation.
Mm-hmm.
Uh, meron akong rekomendasyon doon na kung pwedeng magtatag na tayo ng permanenteng ahensya na tutugon sa rehabilitation and recovery kasi yun yung weakest link eh.
Mm-mm. Opo.
Kasi yung apat na thematic areas, response, preparedness, relief, nandun eh, in place eh.
Mhm.
May mga nangangasiwang mga departamento doon, mga ahensya. Pero yung rehabilitation and recovery, medyo sabog.
Mhm.
Kasi every time merong malakas na bagyo, merong earthquake, eh nagtatatag ng task force.
Tama po.
Sabi ko sa Pangulo, eh, permanente yung kalamidad sa ating lugar. Ang bisita sa atin ng bagyo, mga dalawampung beses isang taon sa bilang, yan ang average.
Mhm.
So palagay ko naman, tamang-tama lang na ipermanente na natin yung ahensya na tutugon doon sa pang-apat na thematic area.
Mhm.
Eh, ewan ko kung anong nangyari dahil iniwan ko yung pati yung balangkas kung ano yung mangyayari.
Opo.
So inaabangan ko nga kung anong aksyon ang nagawa ng Malacanang doon sa aking recommendation.
Doon sa mga pangunahing mga proyekto na naka, nakasulat doon sa mga volumes na ipinadala nyo sa ating pamahalaan, na Senador, uh, meron bang, kahit na yung pangunahin lang, ano ba yung mga naging estado mula nung ibigay ninyo sa kanila?
Ah, matagal na opo.
Uh, kung pag-uusapan natin monitoring, ano yung, uh, ano yung inasahan ninyo, ano yung nagawa, at anong level yung pagkakagawa? Ito ba ay uh, satisfactory o medyo uh, malayo doon sa ating, uh, ating mga pinlano?
Actually, marami na rin nagawa doon, pero hindi lamang uh, kagawa ng, kagagawa ng uh, gobyerno, kundi yung non-government sector.
Mhm.
Ang pinakamalaking tulong doon, actually, uh, sa aking uh, sariling uh, pag-iikot noon, non-government. Yung pribadong sektor, uh, kasi tinipon namin sila, yung mga leading uh, corporations sa Pilipinas, eh, ang pledge nila abot ng twenty-six billion.
Mhm. Tama po.
Ang na-deliver nila nasa mga dalawampung billion na eh.
Ah.
Worth of uh, projects, ano, mga bahay, napakalaki.
Napakalaki na pala, no? Mhm.
Yung mga bilateral, multilateral agencies, yung JICA, U S A I D, yung KOICA ng Korea, yung Red Crescent ng U A E, uh, yung U N D P, napakarami niyan.
Mhm.
Ang kanilang nai-contribute na doon nasa mga labimpitong bilyong piso na worth of projects din.
Mhm.
Ano?
Mhm.
At yung mga I N G Os, ganun din. Kaya sa aming pagtatrack noon, kasi natigilan na rin namin yung pagtatrack dahil tinurn over na namin lahat yung records.
Mhm.
Ang gobyerno naman, eh, malaki na rin ang naitutugon kasi yung housing, for example, kasi di ba apat yung clusters, yung resettlement, infrastructure, social services, uh, yun.
Tama po.
So, malaki na rin yung na, nagawa dahil inuna rin namin yung mga tinatawag naming no regrets at saka yung low regrets projects.
Mhm.
Ano? Ito yung, hindi na, maski wala pa yung plano, ito yung mga proyektong hindi naman natin pagsisisihan kung pinagawa natin kasi talaga naman dapat ipagawa tulad ng municipal hall, tulad ng mga palengke na wala ka naman, unless yung mga mga palengkeng nakalugar doon sa tinatawag na hazard zone, ano, na pagka nagkaroon uli ng storm surge, eh, mawawasak din.
Tama po, tama. Kung ipinagawa, opo. Mhm. Mhm. Mhm.
So ililipat naman sila, pati yung mga kabahayan, doon sa mga safe zones.
Mhm.
Pero bakit nagpa, parang nagpatumpik-tumpik ang pamahalaan na, uh, Senador, na maganda yung ano, maganda yung uh, suggestion mo na kinakailangan eh magtayo na tayo ng isang pamahalagiang ahensya na tututok dito sapagkat uh, eh, yun namang mga disaster sa atin hindi naman tumitigil nang kakarating sa atin.
Hindi talaga. Mm-hmm.
Mabuti na siguro yung meron kang maay talagang isang ahensya na permanente, pangunahing tumututok na rin zero.
Permanente.
Bakit kaya parang may pag-atubili sa departamentong yun, uh, Senador?
Hindi ko rin maintindihan na kung kasi uh, tiniming ko rin yon dahil May twenty-seven of last year, eh, merong sunset provision kasi yung N D R R M C law, yung one oh one to one Republic Act, ano, na pagdating na May twenty-seven, yung, yung joint, ano, mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
yung House at saka yung, kasi nagtayo sila ng parang joint uh, ano eh, committee na kung saan pag-aaralan yung pinasa nilang batas uh, na magtatapos nga yung sunset provision nakatalaga doon May twenty-seven mm-hmm. of last year, of this, uh, of this year. Uh, I'm sorry. So, uh, dapat nakapagpasok na ng mga amendatory provisions o yung mga amendments mm. kung, kung saan pwedeng ipatatagin o palakasin yung, yung batas, yung mm. N D R R M C law. At uh, kami, nagsubmit ako ng position paper actually sa Congress. Uh, binigyan ko si uh, Congressman Biazon dahil siya yung sa defense at saka si Senator Trillanes. Mm-hmm. Eh medyo na-busy sila sa napakaraming issues, parang hindi nila yata na natugunan na eh lumampas na yung deadline na nakatalaga sa batas.
Tutuan ng pansin, ano?
Ewan ko kung paano gagawin ng Kongreso, kung pwede pa silang uh, magpasa ng resolution na sa ganoon, matalakay pa rin nila na mag-introduce ng mga amendments.
Mm-hmm.
Uh, sa akin talagang ipipilit ko pa rin na magtalaga ng permanent agency kasi ang kung halimbawang dinadalaw tayo ng kalamidad ng bagyo once every twenty years, eh okay lang po eh na sige, task force tayo.
Mm-hmm.
Mm.
Eh pero dalawampung bagyo yung taon-taon.
Sa loob ng isang taon.
Oo nga po.
So dapat talaga permanente na.
Mm-hmm. So doon sa mga rekomendasyon nyo, Senator, makalipas ng ilang panahon na iniwanan niyo yung posisyon, dapat po ano nang nakikita niyo ginagawa ngayon ng gobyerno?
Uh, full na yung uh, implementation dapat.
Mm-hmm.
Dahil pasado yung plano na pirmahan ng Pangulo at mayroong budget naman doon. Hinimay nga namin yung twenty fourteen, eh, na-release na yon yung fifty billion.
Mm-hmm.
Ano? Mm-hmm. twenty fifteen, itong taon na ito, ang nirekomenda kong dapat i-release ng D B M doon, nasa mga eighty-five billion.
Ah.
Ano? At twenty sixteen, yung remainder na mga mahigit thirty billion. Mm-hmm. Eh, nung bago ko umalis, parati ko nang kinukulit si Secretary Abad, paghandaan nyo na yung eighty billion.
Opo.
Eh, kasi in one of the cabinet meetings, I remember na sinabi kong ito yung balangkas ng, ng mga pag, uh, pagpopondo.
Mm-hmm.
Eh, para nangangapa siya noon sa cabinet meeting na pwede tayong kumuha ng twenty billion dito, ten billion doon. Eh, sabi ko, teka muna, aprobado na ng Pangulo yung budget na one hundred sixty-seven point eight billion na nakahimay na ng tatlong taon kasi hanggang June uh, thirty, twenty sixteen lang siya, kaya talaga inano namin doon.
Opo.
Eh, so pinag-aaralan namin yung budget. Kaya nga, kung, kung, kung uh, hindi nyo pa alam, ang ginawa kong pangunahing advocacy, maski nung nasa Senado kasi ako, labindalawang taon, talaga namang nakipagbakbakan ako lagi sa budget yan eh, mula sa committee hearings, uh, floor deliberations, all the way hanggang bicameral. Mm-hmm. Nakabantay ako dyan eh. Eh, ngayon, ang uh, isang adhikain, isang advocacy na pinasukan namin, eh, dahil napakalaki ng budget ko, eh, alam niyo naman, nagsimula tayo ng two trillion na noong twenty thirteen eh.
Tapos naging two point six.
Two, naging two point two ng twenty fourteen, naging two point six ng twenty, ngayon, twenty fifteen.
Opo.
At next year, yung uh, sa tinatawag na National Expenditure Program, yung budget call na ipapadala sa, sa, sa Kongreso after no SONA or within one month ano, after the SONA, eh tatlong trilyon ang budget.
Opo. Mhm.
Ang tanong, kaya bang tugunan ng mga implementing agencies yung tatlong, tatlong trilyong piso na nakapaloob sa budget, sa proposed budget? Narinig ko sa isang pronouncement ng D B M, uh, bumaba yung antas ng ating economic growth kasi meron daw underspending.
Mhm. Tama po. Mga five point two.
Ang sabi niya, uh, parang yung mga agencies hindi natugunan, wala silang absorptive capacity.
Mhm.
Mm.
Eh, tataasan pa natin yung budget from two point six trillion, magiging tatlong trillion. Ang tanong ulit, kaya bang mag-implement?
Saan kukunin yung phone? <laughs> Pera.
Hindi, yung pera naman na andyan.
Opo.
Kasi ipapasa yung budget. Kung may kulang man yon, magre-resort sa borrowing. Alam ni Kong yan eh, yung, yung uh, process.
Ah, tama. Opo, opo, oo, oo. Mhm.
Pero nandyan yung budget, kaya bang mag-implementa ng mga proyekto? So, ang iniikot namin ngayon sa pagka kami nagpupunta sa mga probinsya, ine-educate namin yung mga local government units kasi magugulat kayo kung yung mga pinuntahan namin, tinatanong ko, alam nyo ba kung magkano yung pambansang gastusin o tustusin ng, ng ating, uh, ng, ng ating pamahalaan?
Tama, oo. Opo. Mm.
Wala nakakaalam na noong twenty thirteen, eh, tatlong trilyon na pala eh.
Mhm.
So, ine-educate namin nang sa ganon, malaman nila na ito yung potential na pwedeng gamitin pang development. So, mm-hmm. nagawi kami doon sa yung empowerment ng mga local government units by way of the national budget.
Mhm.
So, sa aming computation, ang, ang pinag, pinagbasihan lang namin noon sa aming uh, pag-educate uh, sa kanila, yung twenty thirteen budget na kung saan tatlo, dalawang trilyon, at hinimay-himay namin, napakarami palang nakasala dito sa mga sa, sa central government.
Mhm.
At hindi ito na ibababa doon sa mga local government units. Eh, nagkwenta kami ng mga excess, yung tinatawag na excess fat, ano, na pwedeng skim.
Mhm. Opo.
Uh, sobra, oh.
Sobrang taba ko yun sa, sa excess fat.
Kaya, and kaya mag-set aside ng five hundred billion pesos from the two trillion para i-distribute, uh, para ma-rationalize yung ating budget at para maibahagi doon sa mga local government units nang sa ganon, Eh, sa aming computation nga, one thousand four hundred ninety municipalities, one hundred forty-four cities mm-hmm.
<laughs> Opo. Oh, opo, opo.
nationwide, ano?
Mhm.
So one thousand six hundred thirty-four. Eh, kung meron kang five hundred billion na pwede mong i-distribute, assuming na lang muna for the sake of discussion na equal, ano?
Tama po, sige. Mm-mm.
Eh, kayang bigyan tigta tatlong daang milyon eh. Eh, ang bawat munisipyo at sa bawat syudad, uh, out of the yung five hundred billion, na hindi naman makaka-adversely makaka-affect doon sa functions at saka sa mga sa mandato ng mga ahensya sa nasyonal.
Ang bawat municipal at opo. Mm.
So, you can just imagine na kung, kung ano yung kayang gawin ng isang munisipyo kung meron siyang nakalaang pondo na three hundred million.
three hundred million. Mm-hmm.
Eh, meron mga munisipyo na pag-alaman namin sa aming paggagala na ang local sources, yung income nila, mga isang milyon lang eh. Eh ano?
Lalo na yung mga munisipyo na mga fourth class
Napakaliit, ano? Fifth class mo, opo, erpal.
Yes, fifth class.
municipalities, fifth
Opo, opo.
Yan.
class, third class. Uh, Senador, uh, mula sa sinabi mo kanina na nahalata mo si D B M Secretary na nangangapa, nakakapagtaka rin naman yun sapagkat tama yung sinabi mo na yung budget na naman, eh, talaga naman inayos mabuti yung pinag-isipan, kung saan dadalhin at kung ano ang pagkukunan. Pagkatapos ngayon pala, eh, lilitaw yung absorb absorptive capacity, hindi nakahanda.
Mm.
Eh, hindi nga kami nagtataka na yung twenty thirteen, hindi pala naibigay yung I R A na naka...
Napakalaki na raw po nun, naipon na naipon, no?
naka ito pala ay naka, ano eh, nakatalaga sa
Yes.
Mm-hmm.
mga local governments. O kagaya ng taya ng Senador Lacson din, three hundred million pala.
Oh.
Kaya.
Pangkaraniwan na na kayang ibigay sa mga munisipyo natin.
Mm.
Mm-hmm.
Napakalaki, napakalaking ano ito din, uh, uh, pondo para makagawa sila ng kaukulang proyekto sa kanilang munisipalidad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh,
Eh may mga munisipyo kung na ano eh, I R A dependent eh.
I R A dependent
Tama po, opo.
Kung hindi daratna ng I R A, wala
talaga.
Walang gagamit.
magagawa. Tulad nung nabanggit ko kanina, yung, yung Tabon-Tabon, municipality ng Tabon-Tabon sa Leyte, tinanong ko yung mayor.
Mm-hmm.
At saka may record din kami kasi may source kami sa B L G F, yung Bureau of Local Government Finance, twenty thirteen yung available na records.
Hmm.
Eh sabi ko, one million lang pala yung income nyo rito at ang I R A ninyo, twenty-three million. Pero hindi ba kung na ang pwede mo lang gamitin pang local development o pang development sa mga munisipyo, twenty percent lang ng I R A.
Hmm.
Hindi kayo pwede lumampas dun eh. So twenty percent ng twenty-three million, uh, lumalabas four point six million.
Mm-hmm.
At kung magkano pa ang pwede mong maset aside doon sa one million, eh wala na siguro matitira, magpapasweldo pa yun eh.
Opo.
May escape pa.
Hmm.
Eh anong development ang kayang gawin sa isang munisipyo tulad ng Tabon-Tabon sa Leyte kung ang kanyang I R A lamang ay ganun at ang kanyang pwede lang gamitin four point six?
Mm-hmm.
Eh, ang dami pangangailangan niyan. May mga farm to market roads. Siyempre, ang dami. Yung livelihood niya, yung, uh, yung maski basketball court, hindi na makapagpagawa.
Opo.
So, yun ang ina-advocate namin ngayon na parang ini-enlighten namin yung mga local government units. Ang laki ng potential. Maglabi kayo kasi napakaraming pera ng ating gobyerno.
Mm-hmm.
Hindi lamang ito na ida-download ng maayos.
sa mga kanayunan.
Pero may paliwanag ko ba bakit na talaga hindi nila? Kasi ang, nar- matagal na po natin narinig itong bagay na ito. Bakit, may paliwanag ba ang Malacanang? Bakit hindi po nila binibigay?
Well, siyempre, yung, alam mo yung purse, yung portamoneda, power yun eh.
Opo eh, oo.
Eh, parang gustong-gusto ng, gustong-gusto ng ating mga national uh, government officials na pumipila sa kanila yung ano, lum- naninikluhod.
Hanggat nandun yun, oh.
Eh, para sa akin naman,
Naninikluhod talagang.
Baka naman tinatiming, uh, Senador.
pang-eleksyon. <laughs> Hindi nga natin alam. Pero kung, kung halimbawa ng pantay-pantay nga, sabi ko kanina, tigta tatlong daang milyon.
Oo.
Eh hindi ba makikinabang nito pagka merong tatlong daang milyon na pang-development, mga projects, livelihood at kung ano, no?
Opo.
Napakalaki nun.
Eh hindi ba ang net effect nito, eh magkakaroon ng trabaho? Kasi pag may proyekto, kailangan ng mga manggagawa, kailangan ng mga trabahante.
Mm.
Eh alangan naman yung mayor, eh kukuha pa, mag-i-import pa siya ng mga manggagawa, di ba?
Mm-hmm.
Ang mga mayors naman, eh priority nilang kunin yung kanilang constituents.
Yung kanilang constituent. Opo, opo.
At hindi rin naman sila makakakuha na sa ibang lugar kasi may tatlong daang milyon din na proyektong mga worth of projects at kailangan din nila ng mga, mga mag- magagawa doon.
Mm. Opo.
So, ini-imagine ko lang kung meron silang ganong kalaking halaga bawat munisipyo, bawat syudad, at ganon ang lalabasan, eh pagka may trabaho ang mga tao, ang ibig sabihin, may bulsa, may pera yung bulsa nila, at kung may pera yung bulsa nila, meron silang tinatawag na purchasing power.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kung may purchasing power sila, eh magti-trigger ito ng, magde-demand ito ng goods and services.
Tama po.
Lalaki ang ekonomiya natin.
Hindi po ba?
Oo.
So pagka may demand na sa goods and services, meron diyang bibili ng tricycle, may, bibili, may magtatayo ng sari-sari store.
Mm-hmm.
Eh di ba sisigla yung ating economy? Yun ang magiging uh, net result kapag uh, halimbawang natupad yung uh, sinasabi ko mag-set aside ng ganong kalaking halaga para pangmudmud doon sa mga L G Us.
Opo. Mm-hmm.
Bigyan natin ng responsibilidad yung mga local government executives. But, siyempre, kasabay noon, may accountability sila.
Opo. Tama. Siyempre ho, dapat, dapat.
Babantayan din sila ng C O A, babantayan din sila ng national government.
Mm-hmm. Saglit lamang po, ano ha, sumasarap itong ating talakayan, kalahati pa lang ho kami. Mamaya, mas masarap usapin naman ng politika ha. Magbabalik pa po ang Saganang Mamamayan.